The teaching says old age and physical weakness and death will surely come. Do what you want, do what you can before you die. Siyempre may hangganan, hanggang ang ginagawa mo hindi nakakasama sa iba, hindi mo ninanakaw, hindi mo inaagaw, hindi nakakasira sa iyo at sa kapwa, do it. May listahan na ba kayo katulad ng iba? Places to visit before I die, restaurants to visit before I die, food to eat before I die, skills to know and master before I die. Kasi sabi ni Solomon, mamamatay kayong lahat, tayong lahat. Mahirap naman yung kung kailan ka naghihingalo at nag-aagaw buhay, doon ka pa nagsisisisi kasi wala ka pang nagawa. Napaka-importante na ang buhay dito sa lupa is not all about just saving and collecting heavenly points in eternity. Hindi ka inilagay ng Diyos dito sa lupa para wala ka na lang isipin kundi langit. Kasi kung da- gusto niyang nasa langit ang utak mo, di dadaling ka na niya doon. Nandito ka pa, kaya dapat nag-iisip ka pa rin ng pagiging makalupa at hindi mo dapat masamain ng pagiging lupa sapagkat ideya ng Diyos na ang lupang katawan na ito ay samahan ng kanyang espiritu at nabuo ang tao. At napakaiksi ng panahon, sandaling-sandali lang na ang espiritu ng Diyos at ang lupang katawan na ito ay magkasama habang buhay lang ang tao. Pag nalagot na ang hininga, hihiwalay na yung espiritu, babalik sa Diyos, ang katawan ay babalik sa lupa. Doon ka na lang magpaka-espirito, talagang pag-espirito ka na. Pero habang may lupa pang component ang iyong pagkatao, do not deny that and enjoy that even. So it is about living in full, living a full, enjoyable, pleasurable earthly life.